Kinilala ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang Villar Sipag Foundation na itinatag ng pamilya ni Senadora Cynthia Villar dahil sa hakbangin na mapangalagaan, mapanatili at isulong ang kapaligirang pangkalusugan. Ginawaran ng plake ng pagpapahalaga ang Villar Sipag sa hindi matatawarang suporta sa programa at aktibidad ng D E N R N C R na tinanggap ni Senadora Cynthia Villar. Sa kanyang talumpati, nagbigay ang senadora ng inspirational message sa, sa D E N R N C R Stakeholders and Partners Forum na may temang Environmental Partnership for Sustainable Future na ginanap sa lungsod ng Quezon. Inisa-isa ni Villar ang kanilang mga programa para sa kapaligiran tulad ng Sagip Ilog para sa Kinabukasan, ang proteksyon at konserbasyon ng Las Piñas Parañaque Wetland Park kung saan nagwari, nagwagi rin ang mga ito ng United Nations Water for Life Best Practices Award noong taong twenty eleven at twenty-third Energy Globe Award Ceremony. Kasabay nito, nagpasalamat naman si Senadora Villar sa D E N R N C R sa pangunguna ni Regional Executive Director Jaqueline Caancan para sa parangal kung saan kinilala rin ng mambabatas ang iba pang mga awardees para sa kanilang gawain at natatanging pagsisikap para sa kapaligiran. Dagdag pa ni Villar, naway maging inspirasyon ng iba ang mga pagsisikap ng mga awardee sa pagmamahal sa kapaligiran at kalikasan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.